Si Andres ay isang kaakit-akit na binata sa edad na dalawampu't siyam, kilala sa kanilang lugar bilang isang gwapong lalaki. Sa katunayan, siya ay bagong baba ng barko at kasalukuyang nagbabakasyon. Nais sana niyang magpahinga ng buong buwan, subalit tila hindi ito magiging posible. Sa halip, susulitin na lamang niya ang isang buwang walang trabaho upang makagala sa mga pook na nais niyang bisitahin. Matagal na rin simula nang huli siyang umuwi sa kanilang bayan. Maraming mga pagbabago ang naganap, at may mga bagong bahay na hindi na pamilyar sa kanya. Ang mga tao sa lugar ay iba-iba na rin, ang mga orihinal na tag-aron ay kilala pa rin siya. Sa kabila ng kanyang paglibot, siya ang tanging pinakagwapo sa lahat. Akala niya'y nakalimutan na siya ng mga tao doon, lalo na't matagal na siyang abala sa trabaho, ngunit nagulat siya nang makilala pa rin siya ng mga tao sa kanyang paligid. Isang bagay na naging hilig ni Andres simula nang siya'y sumampa sa barko ay ang mangolekta ng mga karanasan sa pakikipagkilala sa mga babae. Sa katunayan, napakarami na niyang nakilala mula sa iba't ibang lugar na kanilang dinadaanan. Sinasabi nga nila na ang mga seaman ay may mga malulupit na sikreto. Ang kanilang tahanan ay may malawak na bakuran, kung saan tanging ang kanyang mga magulang ang naroon. Ang kanyang dalawang kapatid na babae ay kasalukuyang nag-aaral sa Maynila. May bahagi ng kanilang bahay na gawa sa semento dahil ipinaayos na niya ito, samantalang may mga bahagi pang hindi natatapos dahil sa kakulangan sa budget. Kailangan niyang unahin ang pagpapaaral sa kanyang mga kapatid, ngunit umaasa siyang hindi na siya kakapusin kapag sila'y nakapagtapos. Malamig ang simoy ng hangin kahit na matindi ang sikat ng araw. Si Andres ay nakahiga sa duyan sa labas ng kanilang tahanan, sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga na hindi pa namumunga. Ito marahil ang dahilan kung bakit malamig at presko ang pakiramdam. Sa labas ng kanilang bakuran ay isang sementadong daan kung saan dumadaan ang mga motorsiklo at sasakyan ng kanilang mga kapitbahay. Sa gitna ng kanyang pagmumuni-muni, bigla na lamang may tumawag sa kanya mula sa labas ng kanilang bakuran. Napatingin siya at nakita ang isang babae na may dalang basket, tila naglalako ng mga produkto. Agad siyang umayos ng upo sa duyan at tinanggap ang babae. Napansin niya ang manipis na bestidang suot ng babae, na sa kanyang palagay ay nasa edad na labing walo, bagamat maliit, maganda ang hugis ng kanyang mukha at katawan. Tinangka ni Andres na alisin ang mga di magandang isipin na pumasok sa kanyang isipan. Maya-maya, nakalapit na ang babae at nasa kanyang harapan na, habang nakangiti ng matamis. Kuya, baka gusto ninyong bumili ng barbecue. Mura lang po, alok ng babae, na ikinatuwa ni Andres dahil tinawag siya nitong kuya. Bilang isang polikiro, nagpasya siyang makipagbiruan sa babae. Bibili lang ako kapag hindi mo na ako tinatawag na kuya. Kitang-kita ni Andres ang pamumula ng mukha ng babae nang siya'y nginitian niya.
Sa totoo lang, marami ang nadadala sa kanyang mga ngiti. Sige ba? Anong gusto mong itawag ko sa'yo? Tanong ng babae, hindi nawawala ang ngiti sa kanyang labi. Andres. Ako nga pala si Andres, at ikaw, sabay abot niya ng kamay. Ibinaba muna ng babae ang kanyang basket bago tinanggap ang kanyang pakikipagkamay. Paimpol niyang pinisil ang palad ng babae, at batid niyang nakaramdam ito ng kakaibang damdamin sa kanyang ginawa. Para bang nahipnotismo ito sa kanyang mga titig at hindi nito magawang ibaling ang mga mata sa ibang direksyon. Nais sanang tumawa ni Andres sa sitwasyong iyon. Siya na mismo ang bumitaw sa kamay ng babae, baka nangangalay na ito. Kinuha na niya ang barbecue na inaalok ng babae at nagdesisyon na bumili. Akmang aalis na ang babae nang tawagin niya ito at sinabi na baka pwede itong manatili sandali, sapagkat siya na lamang ang tao sa bahay. Bagamat walang koneksyon, hindi alam ni Andres kung bakit napapayag ang babae na hindi na nito inisip na mayroon pa siyang ibinibenta. Wala na siyang pakialam, dahil mukhang madali lamang makuha ang loob ng babae. Sa ilalim ng punong iyon, tahimik lamang silang nag-usap. Hindi alam ni Andres kung nararamdaman din ba ng babae ang tensyon na kanyang nararamdaman. Kinakabahan siya, para bang anumang oras ay may mangyayaring hindi inaasahan. Andres, pwede bang makiinom maya-maya, pakiusap ng babae. Sa halip na bigyan ito ng tubig mula sa kusina, inanyayahan niya itong pumasok sa loob ng bahay. Mainit ang pakiramdam ni Andres, para bang may nag-uudyok sa kanya na gumawa ng isang bagay. Nang siya'y makakuha ng tubig para sa babae, nagbago ang kanyang isip. Nagkatitigan sila, sinisigurado niyang papayag ang babae sa kanyang gagawin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawa niyang halikan ang babae. Naramdaman ni Andres na napakapit ang babae sa kanyang batok. Hindi ito nagalit, tila mas nagustuhan pa ito. Iyon ang kanilang unang pagkikita, at tila swerte talaga si Andres. Hinayla niya ang babae at balak niyang dalhin ito sa kanyang silid. Iniwan na lamang ng babae ang kanyang basket ng barbecue sa ibabaw ng mesa sa kusina. Hindi niya lubos maisip na ganoon kabilis niyang napapayag ang babae. Nakalimutan niyang hindi pa nito nasasabi ang pangalan nito, ngunit hindi na iyon mahalaga sa ngayon. Nang marating nila ang kanyang silid, agad niyang isinarado ang pinto. Walang tao sa kanilang bahay, dahil ang kanyang mga magulang ay umattend ng binyag sa bayan. Kung kaninong binyag, hindi na niya inalam. Sigurado siyang mamayang hapon pa ang uwi ng mga ito. Dinala niya ang babae sa kanyang kama. Napansin niyang bukas ang bintana, kaya't dali-dali niyang isinara ito. Tahimik na naghintay ang babae, kaya't mabilis siyang bumalik sa kanyang tabi. Noon lamang siya tunay na na-excite sa babae na una pa lang niyang nakita. Napapalunok siya. Inihiga niya ito sa kama, kahit naglalako lamang ito, napakaganda nito. Hindi ito ganoon kaputi, ngunit makinis ang balat nito. Muli niyang hinuli ang mga labi nito, at agad naman itong napakapit sa kanya at buong pusong tinugon ang kanyang halik.
Hanggang sa hindi na siya nakatiis at sinimulan na niyang isakatuparan ang kanyang balak. Pinakatitigan niya ang napakagandang babae, at siya'y napapailing sa labis na galit. Maya-maya, sinimulan na niyang pasayahin ang babae. Napaka-gifted niya, kitang-kita ang kasiyahan ng babae. Hindi nito malaman ang gagawin, at tiyak na mabubusog na ang babae at hahanap-hanapin siya nito. Halos maubusan ng paghinga si Andres nang siya'y umahon mula sa ginawa niya. Pakiramdam niya, hindi na niya kayang patagilin pa ang kanilang sitwasyon. Napapikit na lamang si Andres F. nang ang dalaga naman ang gumawa ng bagay na iyon sa kanya. Pakiramdam ni Andres F., ilang buwan niya ring hindi naramdaman ang ganoong klaseng saya. Gayong halos dalawang araw pa lamang siya sa kanilang bahay, iba ang sayang hatid sa kanya ng babae. Gusto na niya ngang magmura gayong ganoon pa lamang naman ang nangyayari. Mayroon pang mas matitindi pa roon at hindi na makapaghintay pa si Andres F. Halos manginig ang buong kalamnan ni Andres F. ng mga oras na iyon, ngunit tagumpay niyang naisagawa ang mga dapat na mangyari ng mga oras nga na iyon. Pareho na silang naghahabol ng paghinga, ang babae halos hindi naman ito malaman kung saan ibabaling ang paningin. Hindi na rin ito nagagawang pigilan ang mga ingay na pilit nitong pinipigilan. Sa narinig, mas lalong sumiklab ang init ng katawan ni Andres F., marahas rin ang ginagawa niya kaya naman halos masira na ang kanyang kama. Malaya sila ng araw na iyon at talagang walang makakaistorbo sa ginagawa nila. Unang pagkikita ay nagkaroon kaagad sila ng unang kaganapan. Tagaktak ang pawis ni Andres F. at ganoon din ang pawis ng babae. Napakapit pa ito sa unan habang kagat ang labing nakapikit. Gigil na gigil si Andres F., sa kabila ng pagod na kanyang nararamdaman, pinilit pa rin niya ang sarili na huwag huminto hanggang sa nakita niyang napapikit ng mariin ang babae at iyon ay nakadagdag ng sensasyon sa kanyang nararamdaman. Alam niyang tuluyan ng narating ng babae ang walang kayulap na kasiyahan. Hindi siya maaaring huminto, malapit na talaga siya sa kanyang pakay. Tanaw na tanaw niya na iyon, ngunit tsaka naman siya ng alay ng husto. Hapong-hapo siya at napilitang huminto. Sa kanyang paghinto, para bang tatagal na naman ang sanay na lalapit niya ng pagdating sa dulo. Sa tanang buhay ni Andres F., noon lamang siya nakaramdam ng ganoon katinding pagod. Saglit siyang kumuha ng lakas tsaka muling sinimulan ang bagay na iyon. Porsigido si Andres F. na tapusin ang kanilang ginagawa sapagkat masyado na iyong matagal. Ilang saglit pa, napansin niyang muli ang babae na para bang muling nag-init at nagsimula ulit ito sa mga impit na ingay. Sa puntong iyon, mas pinag-igihan ni Andres F., nanunuyo na ang kanyang lalamunan hanggang sa maya-maya, sabay nilang narating ang walang kasing gandang paraiso na siyang nagpatigil sa ikot ng kanilang mundo. Tuluyang nawala ng lakas si Andres F. Tiya, batham ina na yata siya, nagawa pa niyang magtanong sa babae. Tapos na tayo't lahat, di ko pa rin alam ang pangalan mo, bulong niya sa babae habang nananatili ito sa kanyang tabi.
Bahagya namang natawa ang babae tsaka hinaplos ang buhok niya. Leah. Ako nga pala si Leah. Maging siya ay natawa. Halos isang oras din sila sa loob ng silid, ngunit kung kailan natapos sila tsaka nagawang magpakilala ni Leah. Matagal ka na ba rito? Ngayon lang kasi kita nakita rito. Ilang buwan na ako naglalako, pero hindi naman kita nakita dito. Sa puntong iyon, pinili niya nang umalis sa tabi ng babae. Ilang taon kasi akong hindi nakauwi rito. Ikaw, saan banda ka nakatira dito? Habang nag-uusap, nag-aayos si Andres F. ng kanyang sarili. Diyan lang banda sa may labasan, noong nakaraang taon lang naman kasi kami lumipat dito. Pinapanood na lamang ni Andres F. sa pag-aayos ng sarili ang babae nang siya ay matagal nang sulit ang binili niyang barbecue. Bukod sa napakasarap ay napakaganda rin ng Nagel Alako. Maya-maya pa nga, nagpa siya na silang lumabas ng silid. Nakaramdam siya ng gutom kaya naman kumain na lamang sila ng barbecue. Bago umalis si Leah ng araw na iyon, binigyan muna niya ito ng pera. Ayaw naman ni Leah tanggapin iyon sapagkat hindi naman daw ito bayad, ngunit pinilit niya ito. Hindi naman iyon bayad sa ginawa niya rito, kundi dahil gusto lamang niyang itulan. Hindi kasi nito kayang ubusin ang natirang barbecue dahil lamang sa ginawa nila ng araw na iyon. Napilitan na lamang tanggapin ni Leah ang kanyang ibinigay rito hanggang sa makaalis ito. Wala naman silang pinag-usapan at hindi naman niya alam kung babalik pa ba roon si Leah sa sumunod na mga araw. Muli ngang naglako ng barbecue si Leah sa bahay ni na Andres. Wala nga lang silang pagkakataon sapagkat walang lakad ang kanyang mga magulang. Halata naman ang pananabik sa kanya ng dalaga at napapansin niya iyon sa pagtitig nito sa kanya. May minsan pa nga na inaya siya nito ng paimpol isang hapon. Siguro dahil nga sa nakuha niya na ito kaya naman parang nawala na rin ang kanyang interest dito. Para bang ayos lang sa kanya na walang mangyari at pinipili niya ang pumirmi na lang sa kanilang bahay. Ganun lang siguro ang pagkadismaya ni Tet sa tuwing inaaya siya nito na kanyang tinatanggihan. Para kasing may iba na namang hinahanap ang kanyang katawan, para bang nais niya ng bagong koleksyon, ngunit hindi niya alam kung saan maghahanap. Siguro kailangan niya na rin ang lumabas-labas sa kanilang bahay at gumala sa kanilang lugar. May malapit kasing basketball court siyang nakita nang pauwi pa lamang siya sa kanilang lugar ng hapong iyon. Ay doon pumunta si Andres. Sumama siya sa kaibigang si Kale nang minsang inaya siya nito. Doon nagpapawis sila at naglaro. Marami roong mga dalagita at nanunod sa kanila. Siyempre, dahil sa siya ang pinakagwapo roon, siya ang inaabangan ng mga kababaihan. Hindi na iyon bago kay Andres. Sa kabila kasi ng kanyang edad, nagmistula lamang siyang bianyos. Hindi naman niya masisisi ang mga dalagita kung magkagusto ang mga ito sa kanya. Pawis na pawis na si Andres ng hapong iyon. Maya-maya pa, nag-aya na sa pag-uwi ang kaibigan niyang si Kale.
Nang makarating sa sanggang daan, nagpaalam na si Kale sa kanya. Sa kabilang daan kasi ang pauwi sa bahay nila kaya naman kailangan na nilang maghiwalay ng kaibigan. Habang nasa daan, may nakasabay siyang isang babae. Naka-uniform ito ng kulay dilaw, siguro ay galing sa trabaho. Sinabayan niya ang paglalakad nito at kaagad niyang napansin ang napakaputi nitong balat. Banat na banat din ang buhok nito, mukhang fresh na fresh gayong kakauwi lamang galing sa trabaho. Pamilyar sa kanya ang babae kaya naman lumingon ito sa kanyang gawi tsaka ngumiti. Nakilala niya ito kaagad, kaklase niya ito noong elementary. Patpatin at gasgasin ito noon at ubod din ang itim. Ano kaya ang nangyari at nag-glow up ito ng husto? Marisol, ikaw ba yan? Pasimpleng tanong niya rito na kinahinatnan niya ito. Sa bagay, noon yun, napakamot na lamang sa ulo si Andres. Binanggit pa talaga ni Marisol ang kanyang buong pangalan. Medyo malayo-layo pa ang kanilang lalakarin kaya naman nagkwentuhan na lamang sila. Napag-alaman na niyang isa na pala itong guro. Masaya naman siya para dito, lalo pa at gumanda ito ng husto. Sinong mag-aakala na gaganda ng ganoon si Marisol? Makinis ang balat, mapula at malero ang mga labi, mukhang bagong ligo at talaga namang amoy na amoy ni Andres ang halimuyak ng dalaga. Hindi nga pala niya alam kung dalaga pa ba ito kaya naman tinanong niya. Sinagot naman siya nito na dalaga pang araw ito kaya hindi alam ni Andres kung bakit ganoon na lamang siya kasaya. Napakasarap ang kausap ni Marisol, para bang matagal na silang magkaibigan kung makapagkwentuhan. Maganda rin naman iyon at mukhang mapapalapit siya ng husto sa babae. Inaya lang naman kasi siya nito sa paparating nitong birthday. Inimbitahan siya ni ito at may kaunti raw na handaan. Alam naman ni Andres kung saan ang bahay ng mga ito kaya naman hindi na siya tumanggi. Grasya na iyon at masamang tanggihan. Bukod doon, gusto niyang makitang muli si Marisol. Maya-maya pa, narating na nila ang kanilang bahay. Malayo pa roon ang bahay ni na Marisol kaya nagpresenta pa siyang ihatid na ang dalaga. Papadilim na ng mga oras na yun kaya siguro pumayag ang babae. Para na bang biglang nagkaroon ng sigla si Andres sa kabila ng pagod sa pagbabasketball. Kumuha lamang ng malaking flashlight si Andres sa loob ng bahay nila at nagpaalam na ihahatid na muna niya ang kanyang dating kaklase. Ilang minuto pa nga ay sumapit na ang gabi. Puro nga ang palayan ang kanilang nadadaanan habang nagkukwentuhan. Nako, mabuti na lamang at nandito ka kung hindi mangangapa sana ako sa dilim kung bakit kasi walang bumabiyaheng tricycle dito sa atin. Tama nga naman ito, sementado naman ang daan ngunit walang bumabiyahe na tricycle, walang pumapasada at ang mga motor at sasakyan na pumapasok lamang doon ay pribado. Napag-alaman din ni Andres na minsan lamang pala kung umuwi si Marisol. Umuwi lamang pala ito dahil Sabado na kinabukasan at walang pasok sa paaralan sa bayan. Sa linggo na rin daw ang birthday nito kaya kailangan pa nito ang maghanda.
Tiyak na hindi naman mahihiya si Andres kapag umattend nga siya sa birthday ng babae, may propesyon din naman siyang maipagmamalaki. Maya-maya pa, napahinto si Marisol. Nakakapagod daw ang maglakad kaya magpahinga raw muna sila. Sa susunod talaga ay bibilhan niya na ng motor ang kanyang tatay nang sa ganun may magamit siyang paghatid sa mga babae, mukhang madadagdagan na naman ang kanyang koleksyon. Malayo-layo pa ang kailangang lakarin ni na Andres at ni Marisol. Naroon sila nagpahinga sa may mayabong na puno sa gilid ng daan. Tahimik ang paligid at tanging mga huni ng palaka at kuliglig lamang ang maririnig. Alas sais na ng gabi at madilim kaya nakaon lamang ang dalang flashlight ni Andres. Malamig ang simoy ng hangin ng gabing yun at para bang nakakaramdam ng init ng katawan si Andres hanggang sa biglang may kumaluskos sa kalapit na mayabong na damo. Hindi inaasahan ni Andres na mapapasigaw si Marisol sabay lapit sa gawin niya. Natatakot yata ito ngunit iba ang kinatatakutan ni Andres. Natatakot siya sa kanyang sarili. Sumiklab kasi ang apoy sa kanyang buong katawan ng kanyang maramdaman ang mainit at malambot na balat ng dati niyang kaklase. Napalunok siya at halos magkadikit na ang kanilang mga mukha. Daga lamang naman siguro ang narinig nilang kumaluskos ngunit hindi na magawang lumayo sa kanya ni Marisol. Mas naamoy niya ang napakabango nitong buhok at kaunting-kaunti na lang talaga alam niyang mawawalan na siya ng kontrol hanggang sa mapaangat nga ng tingin si Gerald sa kanya at noon nagtama ang mga mata nila. Aninag niya ang mukha nito dahil na rin sa nakaon ng flashlight na hawak niya at nakatutok iyon sa damuhan. Namungay ang kanyang mga mata na hindi na napigil ang kanyang sarili ngunit bago pa man bumaba ang kanyang mga labi sa labi ng babae naunahan na siya nito. Naglapat ang kanilang mainit na mga labi sa gitna ng malamig na gabing yon. Parang biglang nanuyo ang lalamunan ni Andres sapagkat ibang-iba sa pakiramdam yung tipong natikman niya na ngunit alam niyang hahanap-hanapin niya ang ganang klaseng pakiramdam. Umalab na ang kanilang halik. Gamit ang kanyang kanang kamay, pinatay niya ang flashlight na hawak. Hindi naman pala ganoon kadilim sa paligid kaya ayos na rin. Nanaig ang init na nararamdaman ni Andres habang hinahaplos ang likurang bahagi ni Marisol para naman itong batang nagpapaubaya lamang. Walang kahit na anong pagtutol hanggang sa marinig niya ang sinabi nito, matagal na kitang gusto, Andres Ale. Mula elementary, high school, gusto na kita, pabulong na anito na siya namang ikinagulat niya. Ganoon pala siya kat hindi noong nag-aaral pa lamang siya kaya siguro ganoon na lamang niya kadali napayag ang mga babae. Sayang at hindi mo sinabi, sana matagal na tayo ngayon, wika niya sa pamamagitan ng paghalik sa dalaga. Hindi mo naman ako pinapansin noon at pangit pa ako. Pero ngayong nakita na kita, sana magustuhan mo na ako at ikaw ang dahilan kung bakit ako nagpaganda. Sa narinig, parang pumalakpak ang mga tenga ni Andres. Siya pala ang ginawang inspirasyon ni Marisol sa pagpapaganda nito. Hindi na nga siya nag-aksaya pa ng oras ngunit sa takot na baka may dumaan doon sa kanilang pwesto, hinayla niya sa loob ng damuhan si Marisol.
Hindi bali ng mga tisyang sa mga damo ang mahalaga mailabas niya ang init ng kanyang katawan. Marami pa silang oras na pagsasaluhan sa gabing yun. Talaga namang kasamba-samba si Marisol, nagpaubaya ang babae at yumakap sa kanya ng husto, walang hiya-hiya at iisa lang naman ang kanilang nais hanggang sa tuluyan na siyang hindi nakapaghintay kaya naman inumpisahan niya ng gawin ang bagay na iyon, bagay na gustong-gusto niya. Gusto niyang iparamdam sa babae ang labis na kasiyahan kung saan siya magaling. Tiyak na hahanap-hanapin din siya nito oras na magawa nila ang bagay na yon. Napapailing na lamang si Andres sapagkat muli na namang may napasanya babae. Iba talaga ang hatid ng saya kapag ang isang babae ay wala pang nararanasan, talagang makakarating sa langit ang sinuman. Nagtagal nga sila ni Marisol doon sa damuhan. Saglit pa silang natahimik nang marinig ng may mga taong dumaan sa kalapit na daan. Nang masigurong wala na, muli nilang pinagsaluhan ng init ng kanilang mga katawan, walang tigil hanggang sa pareho silang makarating sa dulo. Sukdulan na talaga namang hinahanap-hanap ni Andres ng sumunod pang mga araw.